Isang mapagpalang araw po muli sa inyong lahat guys, saan man pong sulok ng mundo kayo naroon. Good morning, good afternoon, good evening. Ayan guys, at sa video ito nga guys ay matutunghayan po natin ang mga kapamilya at mga kaibigan na isa sa mga naging bahagi po ng paglago ng aking YouTube channel. Ayan guys, at meron po silang mga mensahe para sa akin. Ayan. So, bago po ang lahat, sa mga bago lang po sa aking channel, huwag niyo nga pong kalimutang mag-like and subscribe and comment down below. And hit nyo na rin po yung notification bell para po updated po kayo sa mga susunod ko pang video. At syempre, don't skip ads. Ayan. So, maraming maraming salamat guys. At halina at tunghayan po natin ang kanilang mga mumunting pagbati. Tara guys!
So, ayun ate, congratulations. Finally, na-monetize ka na ni YouTube. Nagbunga na din yung mga pagsisikap mong paggawa ng mga videos mo. Thank you din sa mga subscribers mo na sumusuporta sa mga videos mo. Basta alam mo na yun, ako yung number one fan mo na laging lowbat yung cellphone kapag panood ng mga videos mo gabi-gabi. Nandito lang kami lagi para sa iyo. Pagpatuloy mo lang yung pangarap mo sa buhay. Tapos, huwag kang susuko sa mga pagsubok na dumarating sa buhay mo. Nandito lang kami lahat na nagmamahal sa iyo. Basta yun, mahal na mahal ka namin. Miss na miss na kita. Sana magkita na tayo. Yun. Sana, alam mo naman, hindi ako sanay sa mga videos na ganito. Huwag na ako isali sa screen lang.
Hi guys, this is Ems Anjo Channel. Gusto ko lang i-congratulate ang aking Maricoy, Analy's Journey, kasi isa na siyang ganap na YouTuber kasi na-monetize na ang kanyang YouTube. Kaya Mars, congratulations! And pagpatuloy mo lang yung mga content mo, pagpatuloy mo lang yung kasipagan mo. Salamat kasi ikaw yung naging big sister ko sa YT World. Thank you kahit hindi man tayo magkadugo pero ang gaan-gaan ng loob ko sa'yo. And thank you kasi yung mga payo mo talaga ay talagang parang na-apply ko sa sarili ko. I mean yung pagka makadyos mo. <laughs> Thank you so much kasi ang dami kong natutunan sa'yo. Ang dami kong natutunan sa mga about life, sa pamumuhay. Kaya thank you kasi deserve mo po yung monetization na tinatawag ni YT at ang kriteria ni YT. Thank you Mars kasi Ang sipag-sipag mo. <laughs> Kaya yan, congratulations and sana mag-grow pa yung YT channel mo at isa ako sa mga fans mo. Kaya, thank you!
Hello. Hello, hello. Hello. <laughs> May makulit. <laughs> Halika dito. <laughs> Hello. Analyn Journey. Congratulations. Congratulations sa pagiging monetize mo na sa YouTube. And this is the beginning of your journey. It's not the end. It's a beginning. Kasi monetize ka na. So, ito na yung hinihintay mo na magkaroon ng <laughs> may makulit ako. <laughs> <laughs> Yan. So, I've been very, very glad na <clears throat> naging bahagi ako sa pagiging monetize mo. Although, na konting tulong lang nang nagawa ko sa'yo and pinahalagahan mo to. Salamat. Thank you, thank you. And thank you for being a part of Team Coffee Mates na kikita ko talagang napakasipag mo mag-premiere. Everyday, nagpapalista ka talagang yung masigasig ka. So, you deserve. You deserve. Kaya, from the bottom of my heart, <laughs> seriously, from the bottom of my heart, we will say, congratulations, go. Congratulations,
Congratulations,
Analy's Journey. Analy's Journey, come on.
My name is Johnny.
Yes, congratulations for being monetized as a YouTube channel, YouTuber. I mean, congratulations. Pasensya ka na, <laughs> makulit ako. <laughs> By the way, yun lang, wala na akong masasabi pa, kundi
Patuloy, patuloy, patuloy sa pakikipag friends sa YouTube. Continue to gain and gain more friends in YouTube. Ganun lang naman eh sa umpisa. And then, lahat naman tayo talagang <laughs> nagbabaka sakali, di ba? So, why not everyone? Everyone deserve to be a YouTuber. Kaya, yan. And enjoy your day, enjoy your <laughs> monetization, and yun lang. God bless and more power, more earnings <laughs> in YouTube, yes. Wala na akong masabi. <laughs> Yun lang. Thank you. Thank you sa everyday na talagang masigasig na nagpapalista, replace, and yan, premiere. Talagang premiere yung ano mo, talagang you deserve na naman kasi talagang masipag ka. So, yun lang. Congratulations! And God bless. Bye!
Hello, madlang people! Good morning, good afternoon, good evening! <laughs> Ayan guys, may batiin tayo ng isang congratulations. Isang monetize na yung channel niya guys. Kaya walang iba ang ating pinakamasipag na mag-support ng premiere. Ayan dyan, si Analyn. Number 1 yan. Analy's Journey. Ayan, congratulations sa iyo. Isa ka ng monetize channel. Kaya isa ka ng ganap na YouTuber. Isang certified. <laughs> Certified YouTuber ka na guys. <laughs> Ayan, congratulations sa iyo. Ayan, wish ko sa iyo more upload, more revenue, and more blessing to come. Ayan, keep supporting guys. Keep supporting and keep up the good work because kita ko yung potential mo sa pagiging isang YouTuber. Kaya, go! Kaya, saludo ako sa iyo. Napaka-supportive mo. Kaya, go, go, go! Congratulations! I love you! Andyan si Tita. Laging nag-support sa iyo. Hindi ka pabayaan. Ayan! Just call my name. I'll be there! Ayan, bye-bye guys!
Mega love shout out everyone! Kumusta po ang lahat sa lahat ng mga nanonood dito ngayon sa isang bidyong puno ng pagbati sa ating isang kasama sa YouTube, sa isang ating kaibigan na si Ma'am Analy's Journey. Analy's Journey, Annalyn De Jesus. Ma'am Annalie, congratulations for us being monetized channel. Ito na po yung opportunity na kailangan mong ituloy ang iyong laban dito sa YT World. Ma'am Annalise, isa po ako sa naging masaya para sa iyo. Ayan. Nais ko pong iparating ang aking masayang pagbati na ikaw na po ay isang ganap na YouTuber. Isa ka na rin sa anak ni Lolo dito sa YouTube. Ayan, Ma'am Annalise, keep it up. Yung mga pinaghihirapan mo sa araw-araw na ginagawa mo, syempre kahit napupuya tayo, napapagod tayo sa ating mga ginagawang pag-vlog. So, isang paraan po ito na nakakatanggal stress at nakakalimot sa ating mga problema. Ayan, once again, Ma'am Analy's Journey, Annalyn De Jesus, Ma'am. Ayan, isa pong kapatid ko dito sa YouTube. Congratulations for being monetized channel. Ayan, tuloy-tuloy ang laban at pagsisikap. Ayan, huwag po tayong mawala ng pag-asa. Ayan, ingatan po natin ang ating channel. Ayan, isa po yun din sa mga ano kasi kahit, paalala lang po kahit isa po tayong ganap na YouTuber dito sa YouTube, meron din po tayong mga iiwasan, lalo na po sa mga violation na iniiwasan ni YouTube na magawa natin dito sa kanya. So, once again, congratulations and keep it up. Ayan, I am happy for you na isa ka ng monetized channel at wish ko lang din na sana mapabilis din ang pagdating ng iyong PIN para tuloy-tuloy at wala na po tayong problema. Ayan. Sa mga tumutulong kay Ma'am Annalise, thank you, thank you so much. Magpapasalamat din po ako. At isa sa Team Copy Meets na nagmamahal ng buo para sa kanya, thank you so much at thank you so much din sa pagtanggap nyo rin bilang isang kaibigan sa ating team. Ayan. Tuloy-tuloy lang po ang pag saya at pakikipag sa palaran dito sa YouTube. Ayan. Good luck for the next journey dito sa YouTube. Ayan. Congratulations and God bless and keep it up.
Hello everyone! Hi to my Mars Analy's Journey. Congratulations pala sa iyo, grabe. Yung nag-premiere ka, last premiere mo, nagpapasalamat ka. Parang nagano ako lang, parang nanaginip na monetize ka na. Grabe, sobrang saya, di ba? Nakakaiyak. I'm proud of you. Congratulations, Mars. Apo ka na ni Lolo. Yeah! More dollars, more earnings, more revenues. At thank you so much kasi ka-teammates ka namin at saka ano, sipag mo, ang sipag mong sumuporta sa amin. Maraming salamat at saka sobrang bait mo. Makisama ka sa amin sa mga jokes at saka nandyan ka palagi. Hindi kami iniiwanan sa mga premieres namin. Sumasugod ka kahit yung problema mo yung internet dyan sa Pinas. Grabe, nakaka-proud. Kaya sipag at tiyaga lang. Makasahod na din tayo. Ano lang, enjoy-enjoy lang sa YT World. Maraming salamat, Mars. Nandito ka sa Team Coffee Mates at ka-teammates ka namin. Congratulations ulit! Monetize na! Hello! Bye-bye!
Hello, Team Coffee Mates! And hello to you, Auntie Analy! Congratulations nga pala dahil sa wakas, monetize na yung channel mo. This is the fruit of your labor. We are so happy for you. I wish you more videos to upload and more revenues to come. Yun lang. Congratulations again. Bye.
Sige, sige.
Ayan, mga iyaan, mga oyoan, sa bago nating monetized channel na si Analyn Journey.
Yeah.
Congratulations. Ayan, oh, maraming salamat sa mga suporta ninyo sa kanyang channel. Ayan, oh, daghang salamat mga Bisaya. Suportahan natin ulit. Ayan, oh. Benji TV and
From Manlips TV.